Light trail lang naman siya, hindi naman siya hardcore. P C X one sixty. Ito P C X one fifty yung pula. Ahon, Honda Click. Bundok to literal na ginagawa ng kalsada. <laughs> Ang ganda. Doon tayo galing yung meron beach dito. Kaya, thank you ah. Salamat, next time ulit. Quinawan, Barangay Hall, Bagac, Bataan. Share ko lang sa inyo guys yung pagdadaanan namin dito. Paakyat dun sa main road. Mula dito sa Quinawan. Yung dumaan kasi kami dito nung papunta, madaling araw yun eh, madilim. Eto ngayon, madadaanan natin ng pabalik naman, maliwanag. Tanghaling tapat. Time check natin, two P M. Medyo exciting yung daanan dito kasi ano yun eh, parang ginagawang kalsada. Medyo off-road kumbaga. <laughs> Kung di nyo pa nga pala napapanood yung previous vlog ko, i-click nyo lang yung link sa description. O kaya pindutin nyo yung suggested sa taas. Quinawan Integrated School. Eto, umpisa na ng ahon. Exciting to paakyat. Eto na yung ilog. Ang ganda ng ilog oh. Pwede rin maligo dito. Ayan oh. Ganda. Etong naka-Fury, walang preno sa harap yan. Nasira nung biyahe namin papunta dito nung nasemplang siya. Likod lang yung preno niya. Ang lawak ng kalsada oh. Ito yung ilog oh.
Rough Road. Light trail lang naman siya, hindi naman siya hardcore. Yan, P C X na maputi oh. P C X one sixty. Ito, P C X one fifty yung pula. Yamaha N MAX na naka-rim set. <laughs> Yun oh, may back ride pa yan. Lakas ng rim set. <laughs> Ito na, pahon. <laughs> Uy! <laughs> Parang ganito yung ginagawa ko dati sa Mio ko ah. <laughs> Taas din yan guys eh, oh. Hindi lang halata sa video pero ang taas din yan. Mamaya may mga tirik pa tayong pagdadaanan dito. Oops. Taas na naman na ito.
Naglalangit-ngitan na yung mga gamit ko. <laughs> Ang dami ko dalang gamit eh. May tent pa ako dito sa harap ko. Ayan, ang lawak dito. May ginagawang kalsada dito pero hindi pa nakakarating hanggang dito eh. Doon pa yun, malayo pa. Eto, ang taas na itong aakyatin natin dito. Ayan yung ginagawang kalsada guys oh. Mukhang matagal-tagal pa yan. Ahon, Honda Click. Kayang-kaya syempre. Hindi naman to literal na malala talaga. Uy, dulas. Bawal tayo huminto, mawawalan tayo ng momentum. Kaya diretsuhin lang natin to. Dahan-dahan lang. Ang taas oh. Ayun ang taas na natin oh. Ito yung ginagawang kalsada. Pag natapos yan, maganda na dumaan dito. Hindi na mahirap. Ito. Dito tayo sa semento. Yan. Taas nun guys oh. Bundok to literal na ginagawa ng kalsada. <laughs> Tara. Ahon. Ganda dito pag natapos tong kalsada na to. Yung mga ulap nasa bundok oh. Taas.
Ito, rough road na ulit. Yan, dito medyo maayos-ayos na yung daanan. Ayun, yun na yung palabas.
Ayun, ayun yung dinaanan natin.
Puta, ayun pala yung kalsada na pinanggalingan natin, no, nasa kabila. <laughs> Ano yung mga karatula dito. Quinawan, Bagac, Bataan, Lamar Beach Resort. Pero yung pinuntahan namin dyan, doon kami sa Lucky Beach. Papunta, sumakay kami sa bangka, tapos pabalik. Naglakad lang kami. <laughs> Tinawid namin yung dalawang bundok po siya. Hindi na ako nag-vlog nun kasi ang dami ko dalang gamit eh. Grabe, napakaganda ng view. Ang ganda. Doon tayo galing, yung meron beach dito. Wow! Ah, grabe, napakaganda. Solid. Eto na, nandito na tayo sa main road. Kakanan na tayo dito. Eto na guys, yung daanan pa dire-diretso ng Mariveles, Bataan. Napaka-solid ng tanawin dito. Sobra, sobrang ganda. Wow! Nung papunta kasi kami, pagdaan namin dito madaling araw eh, kaya hindi namin makita yung tanawin eh. Pero grabe, ganito pala kaganda. Sobrang ganda.